Nagsalita na ang premier actress ng GMA na si Kyline Alcantara kaugnay sa nag-viral na video nila ng kanyang rumored boyfriend na si Kobe Paras nitong nakaraan lang. Matatandaang naging trending sa social media ang video na ito kung saan makikitang nakakandong si Kyline Alcantara kay Kobe Paras habang ito ay kumakanta sa videoke. Makikita din sa video na may mga pagpapakpang naganap si Kobe sa balikat ni Kyline. Umani ng samot-saring komento ang nasabing video kung saan may mga netizens na kinilig sa sweetness ng dalawa at may mga nagsasabi namang hindi appropriate ang PDA moment nilang ito. Pero ayon sa recent interview kay Kyline Alcantara patungkol sa viral video ay tila deadma lang siya sa pagpupuna ng mga netizens. Sinabi niyang what you see is what you get at wala daw siyang responsibility na mag-explain sa publiko patungkol sa relasyon nila ni Kobe. Narito ang kanyang full statement. I feel like it's my right to not answer or to answer questions or to deny nor confirm anything. I don't need to explain myself din naman po to other people. Whatever they see, that's what they're gonna get. And as long as alam ng pamilya ko at yung mga close kong mga kaibigan or my loved ones what's really happening behind cameras, I feel like I don't owe the public any explanation naman po. It's a different feeling po. I don't know the exact words to describe it. Lumalabas na lang siya through actions or auras, I guess. I cannot find the exact words. So base sa kanyang naging statement, hindi pa rin niya inaamin ang tunay na namamagitan sa kanila ni Kobe Paras. Hindi pa rin niya sinasagot ang matagal ng katanungan ng madla na kung sila na ba talaga. Pero ayon na rin mismo sa statement ni Kyline, lumalabas yung feelings nila sa isa't isa through actions. At ayon na rin nga sa sikat na kasabihan, actions speak louder than words. So bagamat ayaw umamin ni na Kyline at Kobe, obvious na obvious naman nang may relasyon talaga sila. Isang bagay na indirectly din namang kinumpirma ng ama ni Kobe na si Benjie Paras nitong nakaraan lang. Ayon naman sa mga fans ng aktres, bakit daw kasi pinupuna ng pinupuna ang love life ngayon ni Kyline? As long as parehas silang single at walang sabit, wala namang umanong problema. At bagay na bagay din naman sila at magkalapit lang din ng edad. 26 years old pa lang si Kobe Paras, habang 21 si Kyline Alcantara. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga marites natin online. Mukhang sila-sila rin naman nagpo-post. Yung videoke video nila, for sure kaibigan nila ang kumuha kasi mukhang nasa bahay ng kung sino. Sabihin nila mga friends nila na wag mag-post, pero bagay sila. Good luck sa love life. This young woman needs a PR coach to give her pointers on answering interviews like this. Yes, you don't owe anyone an explanation about the kind of relationships you have in your personal life, but you can still give a more humble and polite answer than this. Kyline and Kobe, ito lang masasabi namin sa inyo. Ang importante, both single kayo at wala kayong tinatapakan na tao. Buti ka nga may napatunayan na. Kaya ituloy ang kiligan kasi kayo lang ang nagbibigay saya sa amin here.